Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito naman po ang inyong kapatid at kaibigan na si Lolo Ben na nagbibigay sa inyo ng araw-araw na kwento. Ito mga kwento ito ay nababasa ko sa mga newsfeed ko, sa social media platforms at maganda namang i-share para sa inyo dahil ito ay nakakatulong din sa ating uh, buhay at uh, tayo ay nai-inspire dito sa mga kwento na ito. At uh, ito ay talagang kwento na totoo. Hindi po fake news ito. Alam niyo, paggising ko kanina, nung pagbukas uh, ko ng aking social media account, bumungad sa mata ko yung uh, balita na ang uh, pinakamatandang tao dito sa mundo ay one hundred ten years old at ito ay taga Japan. Ang pangalan niya ay si Tomiko I Itoka. Tomiko Itoka. one hundred ten years old siya. At ang nakapagtataka, uh, nalaman ko na ang uh, favorite food niya, pinakapaborito niyang pagkain, eh saging. So <laughs> nakapagtataka, di ba? Saging. Alam niyo, ako araw-araw din akong kumakain ng saging. Talagang pagkatapos kong kumain, at uh, naghahanap talaga ako ng saging natin. At ang number one na saging natin dito sa Pilipinas ay lakatan. Masarap, matamis, at masarap yung texture. So, tawa ako ng tawa yung nabasa ko yung news dahil ito si uh, Ate Itoka, eh, one hundred ten years old. At ang maganda rito, eh, dati siyang volleyball player nung siya ay high school. At uh, namatay yung asawa niya, nagkaroon siya ng dalawang, dalawang anak na babae at saka dalawang anak na lalaki. At siyempre, nag-iisa na lang siyang nabubuhay at nagpunta na siya sa nursing home nung siya ay one hundred years old dahil siya ngayon ay one hundred ten years old. At ang nakapagtataka pa at mabibilib ka talaga, inakyat niya yung isa sa mga pinakamataas na bundok sa Japan. Ito yung, ano ba yon? Mount Ontake. Ontake. Eh, ten thousand, ten thousand feet above sea level yan. Eh, yung Mount Pulag dito sa atin eh, seven thousand plus, seven thousand lang eh. Yun ang pinakamataas na, na uh, bundok natin dito, dito sa Pilipinas. Pero na-experience ko na rin yung umakyat ako ng uh, eleven thousand feet doon sa Utah. Nung ako'y tumakbo doon, nung medyo malakas pa ako, ay grabe ang ano, talaga magkakaroon ka ng hirap sa paghinga pag nandi, nasa ano ka na, mga ten thousand, eleven thousand. And can you just imagine, dalawang beses niyang inakyat yung Mount Ontake na more than ten thousand feet above sea level. Sa age na one hundred. Sus, grabe. So ngayon, siya ngayon ay nakatira sa nursing home at siya ngayon ang uh, officially declared ng Guinness World Record na siya ang pinakamatandang uh, tao dito sa mundo. Eh, siya ay babae at siya ay taga-Japan. Ang pangalawang balita na nakita ko, eh, ito naman yung mga, mga gymnast natin na nag-attend sa twenty twenty-four Paris Olympic Games na hindi nakarating doon sa Heroes Welcome sa Malacañang. At kaninang umaga, eh sinalubong sila at in-entertain ng ating presidente na si President Ferdinand Romualdez Marcos Junior o ang tawag dito is Bongbong. So in-entertain niya yung si Doti, yung uh, golfer na nag-complain tungkol sa kulang-kulang na uniforme ng uh, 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 golf golfers natin, ng athletes, dalawa silang babae. At maganda yung placing niya, number thirteen. Kalahin mo yun, number thirteen out of so many qualifiers at saka nag-join ng golf games sa Olympic Games. Si Bianca Pagdanganan naman na nagland ng fourth, eh hindi siya nakarating kasi alam ko dumiretso na siya sa, sa United States. So nandun si Doti at yung tatlong gymnast na alam nyo naman, na, na, nagkaroon naman ng negative na news dahil hindi raw nila alam na merong garong, ganong Heroes Welcome at uh, ito naman ay ginawa ng paraan ng uh, presidente ng Gymnastics Association of the Philippines na, Miss, na si Miss uh, Cynthia Carrion, at naayos niya ito at nagkaroon sila ng Heroes Welcome even it, it was late. Pero makita mo doon sa mga pictures at ipopost ko dito na binigyan sila ng one million pesos na premyo at saka presidential citation or award. Alam mo, may, may entertain ka lang ng presidente at may singit ka sa, sa kanyang schedule ay malaking bagay na yan. At syempre, nagpapasalamat tayo dito sa mga ating mga atleta dahil sila po ang bagong uh, bayani natin sa larangan ng sports. Ang pangatlong uh, balita, eh, itong si Alex Eala. Si Alex Eala, ito ay isang babaeng uh, tennis player uh, na siya ay very popular. Minsan naging controversial siya dahil ayaw i-reimburse yung mga nagastos niya sa kanyang mga tournament sa international uh, tennis competition. At uh, nahirapan siyang ibigay yung suporta sa kanya. There was a time, maybe four or uh, four or three years ago. Pero nabigyan naman ng uh, sapat na solusyon yung problema. Pero akalain mo, mag-newspaper ka pa para mabigyan ka ng support ng gobyerno. So, kahapon, naglaro siya sa U S Open. Uh, kinakailangan tatlong games yung ipapasa niya para nandun siya sa main qualifiers or main, yung mga main actors ng players sa U S Open. Eh, ano pa naman siya, batang-bata, nineteen, nineteen years old. Yung kalaban niya from Romania is twenty-six years old. Si, sa totoo lang, si Alex Eala, eh, ang ranking niya sa world of tennis players, worldwide yan ha, number one forty-four or one forty-three. Yun ang latest ranking niya as of uh, this year. Pero yung kalaban niya na Romanian, ang world ranking niya is sixty-one, number sixty-one, at twenty-six years old. So i-compare mo yung experience ng nineteen years old at saka twenty-six years old at saka ranking ng six, number sixty-one at saka number one forty-three, medyo malaki yung agwat. So anyway, gagaling pa yan si Alex Eala with proper support. At syempre, nananalo na rin siya, meron na rin siyang winnings. Nakita ko sa Google kanina na nakakatanggap na rin siya ng winnings niya sa kanyang mga competition dahil nananalo siya sa youth category. At uh, malaki ang potentials niya. Uh, balang araw magiging ano ito, gold or silver or bronze medalist natin sa tennis sa Olympic Games. At uh, bibigyan tayo ng magandang uh, you know, kabayanihan at inspirasyon. Kung siya ay makatungtong sa U S Open, yung sa Wimbledon, Wimbledon Open, sa French Open, at saka sa Australian Open. Kasi marami mga competition yan na malalaki ang prize. You can just imagine thousands of dollars. Ay, meron pang isa. Meron ako pala akong nakita na isang advertisement ng World Athletics. Ito pong World, World Athletics, ito po yung gover- governing body ng uh, isang competition ng parang halos kapantay pero ito mas mababa lang ng kaunti ng Olympics. Ito yung World uh, World uh, Championship ng athletics. Ang athletics po kasi, eh, ito yung mga running events, track and field, yung mga javelin, shot put, long jump, high jump, ganon, pole vault, yung pagtakbo ng one hundred meter dash, two hundred meter dash, one mile run, ten K, ganon, walkathon, race walking. Ito po ay magkakaroon ng um, twenty twenty-five World Athletics Championship. Alam niyo ba kung saan i- i-held yan o ikakandak? Sa Japan, sa Tokyo, Japan. Sa September thirteen to twenty-one of twenty twenty-five. So iniisip ko na kaagad. Palagay ko manunood ako rito kasi alam niyo naman, runner ako, mahilig ako sa one mile run, ten K run, five K run, steeplechase, mga ganon, mga basta anything pantakbo at saka race walking. Kasi ngayon, naglalakad na ako eh. So, pinaplano ko ano eh, na pumunta sa Japan naman, sa Tokyo, sa September thirteen to twenty-one of twenty twenty-five. Plano lang naman yan, pero magandang panoorin itong mga lugar, yung mga events na yan, kasi parang Olympic Games na rin. So, yun lang po ang aking kwento ngayong araw na ito at sana nagustuhan nyo itong mga kwento ko. At uh, bukas uli, magkikita tayo sa panibagong mga kwento ko at uh, activities ko. Uh, by the way, kanina hindi ako nag-walking, pahinga ako ngayong araw. Pero bukas, dahil Sabado, and then Linggo, eh talagang magwo-walking ako. By the way, ngayong Friday na ito, ito yung unang four days uh, long weekend dito sa Pilipinas. Dahil ang twenty-three, transfer kasi yung uh, Ninoy Aquino Day to August twenty-three. Siyempre bukas, Sabado, Linggo, pagkatapos sa Lunes, National Heroes Day. Kaya apat na araw na piyesta opisyal kasama yung two days sa weekend. So yun lang po, at uh, kahit na weekend o holidays, nandito po ang inyong Lolo Ben para maghatid sa inyo ng kwento na tunay. Salamat po at magandang gabi sa inyong lahat. Bye!